Hello everyone! Welcome back to my video. It's me, your girl, Namo Khon, ang baklang hindi makinis pero masikip. Go laban! So for this video nga guys, dahil may expected tayong bisita kasi pupunta dito ang pinakamaganda at pinaka-charitable na aking kumaring expired. Charis, ang aking kumaring na si Miss Kapuka Vlogs. Yes! Pupunta dito ang ating Miss Kapuka Vlogs sa ating bahay at kasi nga meron kaming gagawing komosyon. Komosyon! To be honest, meron kaming gagawing mukbang challenge. Mukbang challenge kung saan kasama niya ang kanyang team, Kapuka. So, ayan si Kapuka. So, ako ang Kapuka niyo ulit. Kapuka. So, ako na si Miss Kayoni 6 Girl. Namo Khon. So, mag-prepare ako ng aking ulam at ang aking tamban, tapos gulay na pako. Tapos, bumili ako dyan ng bibingka para bigay at saka ihanda sa kanila. Kasi alam ko naman sila is may handa rin naman kasi. So, ako talaga ang nagsaing, syempre, alam naman siya, nakakahiya naman sa ating nag-iisang Miss Kapuka. Oo, so that's why, ang pinapakita ko lang sa inyo yung tamban kasi denied ko lang tapos, tawag na to, deep fried. Deep fried. So, ayun na nga guys, naglinis ako sa maliit na bahay kasi nga, ang aming plano talaga is dyan magkain. At nagpakuha nga ako kay tatay dyan ng buko. So, ayan. So, lahat nakuhang buko. So, dinala ko isa-isa. At ito na nga guys, dumating ng ating expected na visitors at maganda at ang kanyang team. So, go, laban. So, nagsimula na nga sila sa kanilang mga adhikain sa buhay na maghatid ng tulong at mga blessing sa ating mga nangangailangan. So, ayan, first stop nila si Nanay Delia para bigyan ng bigas at ng solar na mga pangako. Yes, at matapos nga dyan is pumunta rin na kami sa isang beneficiary nila, si Bata, ano ba yun? <laughs> Si Duda Bibi, tapos yung sila Bata Maison. Tapos ito na nga guys, yung aming sit up dito. So, salamat tatay, linagyan nyo ng tawag nito, ng trapal. So ayan si Miss Kapuka. At yun na nga guys, syempre may pa intro tayo. Syempre, ayan naman ang bakla, nag-intro-intro, nagaling-galingan. So ayan, let's keep watching. Go laban!
Kasi may bisita tayo. For this video guys, we welcome natin ang ating visitor na napaka-humble, napaka-generous, the most followed, Miss Kapuka!
Hi mga kapuka at mga kanomnom!
Welcome to my vlog!
Oh, mukbang time! Adi po kami nga sa Barangay Gipungan para mag-enjoy muna. Super tired about last few days na mga ganap nangyari sa amin. Let's eat po!
Hello!
So ayan mga kapuka, ang purpose namin dito, pumunta dito sa kanya, kay Namo Khon, is magbigay ng regalo sa kanya. It's about Valentine's gift, kaso nalit na, di ba? So, ibibigay ko na sa kanya to.
Gift giving. Thank you. Oh my God, thank you! Ano laman ito, guys?
So, gusto natin unboxing, mga kapoka?
Unbox ba o unpack?
Unpack na!
<laughs> Ano?
So, bubuksan niya.
You do the honor, please, Miss Kapoka. Oh my God. Oh, this is all mine.
Yes, it's yours.
Oh my God.
So, go.
Oh my God. I didn't expect it, guys, kasi I thought it was just only like this one. Guys, oh my God, thank you, Miss Kapuka. I really appreciate it.
Welcome.
Ayoko maging plastic, pero guys, I am not into, ano, the dramatic, but I really appreciate how Miss Kapuka provide me this, ano, stuff. Kasi di ko ito mabibili to, guys. Maraming maraming salamat, Miss Kapuka, and more blessing. God bless you, and sana huwag ka magsawa tumulong sa mga nangangailangan ng mga mahirap na kagaya natin. Thank you so much.
So, I'm blessed to that nagpa-prepare siya ng pagkain para sa amin. Sobrang happy kami. Ang Team Kapoka. Yun lang. Maraming salamat!
Oh my God, thank you po. May perfume ako. Oh my God. <laughs> I'm shaking. Okay na.
Nomnom, kamusta ka?
I'm very well. Ay, kasi nga, overwhelmed si Bakla. Nag-umapaw ang aking tuwa.
Hmm?
Okay naman ako sa farm. Yeah, dito ako lumaki kasi sa farm, yes guys.
Oh my God.
So,
Alam nyo, grabe. Yung sacrifice namin papunta dito.
<laughs> ay nako.
Kasi nga, doon, sirang-sira na. So, blessed pa din kasi maraming foods ngayon na prepared ni Best Nomnom Kam.
Thank you for always coming here. Kasi nga, minsan na siya napadaan dito pero na-appreciate niya yung bahay namin.
Sobra.
Gusto niya talaga dito kasi nag-chat siya sa akin. Gusto talaga ito magawa ng vlog together with me.
Actually, mga kapuka, matagal na yung plano to. Matagal na. Dahil sa laging umuulan, limang ang hindi tutuloy yung plano namin.
Yeah.
Sorry. Okay na to?
Okay na to.
Okay na to.